Marian Rivera nag-ingay sa social media. Hindi pa rin kumukupas ang nag-iisang kapuso primetime queen Marian Rivera dahil pumalo lang naman sa mahigit seventy-nine million views ang kanyang TikTok video at patuloy pang umaangat. Pinatunayan ni Marian Rivera na hindi kailangang magpa-sexy para mapansin ng mga netizens dahil ang kanyang karisma at smooth na galawan lang ay sapat na. Meron din itong TikTok video na kasama ang kanyang panganay na anak na si Maria Leticia o Zia na mayroon ding thirty-three million views. Patunay lamang na ang bituin ng isang Marian Rivera ay patuloy pa rin na kumikinang magbago man ang panahon. At hindi maipagkakailang siya ay isa sa may pinakamagandang mukha sa Philippine showbiz.